Dahil malapit nang ma-expired yung mga food frozen namin na nasa freezer dahil one month kaming nawala sa bahay. Eh malapit na pala siyang mag-expired kaya lulutuin ko siya for lunch. Ito yung ginagamit ko kapag ka nagluluto ako ng mga siomay-siomay katulad ng ganyan na frozen siya. Bali, three layer ito pero nga, yan lang naman yung lulutuin ko kaya one layer lang muna yung gagamitin natin. Medyo malaki nga rin siya. Bali, tatlong layers ito. Kaya pwede nyo rin tuming gamitin kapag gusto nyo magbenta ng mga siomay-siomay sa labas ng bahay nyo. O ganyan nga siya kapag ka na-assemble mo yung tatlo. Pero nga, isa lang yung ating gagamitin para less hugasan. So, ito nga, sinaksak ko na siya, mi. Meron kayong pagpipilian dyan. Bali, fifteen minutes lang yung aking pinili kasi may dumpling niya. Pwede ka magluto dito ng chicken, ng egg, ng corn. Ayan, meron dyan mga nakasign tsaka ilan minutes. So, hinihiwa-hiwalay ko nga muna pala. Ay, naluto na pala yan. So, fifteen minutes. Dahil nga frozen yan, nagdikit-dikit. So, ayan, hinihiwalay-hiwalay ko. At perfect naman yung pagkaluto niya. Ito, hindi magsasag yung inyong siomay. Kasi, pwede mo siyang, kapag ka naluto na, automatic na siyang mamamatay. Tapos, pwede mo siyang uh, iwanan lang para talagang hot pa rin siya. Ay, hot pa rin siya. So, ito na nga, syempre, masarap yan sa sausawan na toyo. Hindi ko na nga maalala kung kailan ko huling nilinisan itong lagayan ko ng mga baso tsaka ng mga tasa. Hindi naman siya bumabaho, pero alam mo yun, yung feel na parang may madulas-dulas na siya. Di ba syempre, lagi kasi siyang nababasa. One year ko na almost itong ginagamit, pero okay na okay pa naman siya. Mukha pa rin siyang bago kapag ka nilinisan. <laughs> So ito sa akin, three layers siya, pero may available to na two layers tsaka apat na layers. O, di ba, ang taas kasi ng four layers, may parang hindi ko na siya abutin. Parang hindi ko na siya kayang abutin. <laughs> Maganda rin ito kasi may drainer na siya sa bawat layer. So dyan siya naisak yung tubig. So itatapon mo na lang. Ganyan. May pagka-aesthetic din naman kasi yung design niya kasi nga may cover siya.
May
Tsaka pwede mo siyang gawing cabinet. Yung eto, nilalagay ko dyan yung mga baso. Siguro mga ten pieces na baso kasya dito. Tapos yung baba naman, dito ko nilalagay yung mga tasa para hindi siya kalat-kalat ba. At saka nasasarado mo siya. Meron din naman yung mga butas-butas sa gilid para alam mo yun, nakakasingaw. Tapos meron din siyang lagayan ng mga kutsara at saka yung extra na nandyan na nasa gilid. So yung kutsara dito, hindi ko masyadong ginagamit kasi meron naman akong uh, cabinet na nilalagyan ko ng kutsara at saka ng mga plato. Pero yung mga maliliit na plato ng ganyan, kasya siya dito. Pero yung malalapad, kasi malalapad yung plato namin na katulad ng ganyan, hindi siya magkasya kapag ka isasarado mo. Tapos ito yung lagayan ko kasi ng mga kutsara. So yun lang. Yung mga pusa namin dito sa bahay, wala silang kulungan. So malaya silang nakakapunta sa mga kwarto ng mga bata. Yung mga bata naman, gustong-gusto nila yan na nandito yung pusa sa kwarto nila. Kaya nga lang ang dilema, lalo na yan yung anak ko na laging may allergy na atsing ng atsing o kaya makatikate. Alam mo yon, kaya the best talaga na nag-invest ako ng ganito na pantanggal ng mga dust mites sa mga stop toys nila. Yung mga alikabok ba na hindi natin nakikita pero ganyan, oh, isang hagod ko lang dun sa pillow, o yung sa pillow niya. Ayan, ang dami ko na nakuhang dust mite. Ang kagandahan nga dito, may U V light na siya. So, nakakapatay talaga siya ng bakterya sa mga ilalim ng bed. Kaya kung hindi nawawala yung mga allergy nyo, may ito na yung the best investment na gamit nyo sa bahay. Itong vacuum dust mite kasi nakakatanggal talaga siya ng mga alikabok sa ilalim-ilalim. Ito nga pala ay from Haier. Ang haba ng cord niya, so kung gagamitin nyo ito, hindi nyo na kailangan ng extension at magaan din siyang gamitin, hindi nakakangalay. Ito na nga yung mga nakuha ko doon sa bed lang, sa mga stuffed toys ng anak ko. Be, tignan nyo yan kung gaano karaming dust mite o alikabok, ha? Hindi mo aakalain na ganyan karami kasi hindi mo naman nakikita. Ito may filter na rin yan at washable and reusable na rin. Hindi ko na nga alam kung papaano ko i-organize or aayusin itong kwarto ng anak kong panganay dahil wala nga siya dito. Ayun, ito yung time ko na maglinis sa kanyang kwarto dahil kapag ka nandito siya, ayaw niyang pinapakaalaman lahat ng gamit niya. So wala siya dito, so wala siyang magagawa dahil naaalidbadbaran talaga ako tuwing papasok ako sa kwarto niya na ganyang sobrang kalat. Kaya ito na yung time ko dahil wala siya dito. Pinaglalagay ko yung mga kanyang stuffed toy sa plastic para pag uwi niya, ayan, wala na siyang stuffed toys. <laughs> Kasi punong-puno ng alikabok, tsaka yung mga balahibo ng pusa minsan dito tumatambay. Kaya ang daming alikabok talaga. Kaya the best talaga yung investment ko na dust mite vacuum, talagang linis. Para ka na rin nag-wash. Eh, lalo na ngayong maulan yung panahon, hindi ka makakapagpatuyo kapag ka naglaba ka ng ganyan. At super kakapagod be. Dahil nga para ka na lang din ito nagpa-plancha kasi umiinit-init siya. O di ba nakakapatay ng bakterya yun? Ayan o, may U V lights pa yan. Kaya maganda talaga ito, bing meron tayong ganitong dust mite vacuum. Tignan nyo naman nakuha. Bali dalawang kwarto yung alikabok na yan. <laughs> Yung isa, yung una kong video, dun yung sa isang kwarto ng anak ko. Nagsama-sama silang alikabok, be. O pagka pagpaglag kasi yung ginagamit mo, hindi mo makukuha yan. Lalo na kapag ka yung mga ilalim ng mga pillow, ng mga stuffed toys, talagang kuhang-kuha niya yung alikabok. Sira-sira na nga itong couch namin. Tapos yung ilalim, eh, mukha ma siyang inaanay. Kasi may nakita ko mga bukbok. Ewan ko ba kung anay ba yun. Kasi dito siya, oh, nakita ko. Tapos lagi ako nagwawalis. Lagi may lumalabas ng ganyan. Para siyang bukbok na ewan. So sa ginawa ko, dito ko kasi siya nakita sa mga kahoy-kahoy. Pero yung kahoy na yan napakatibay. Tapos ayan nga, maglilinis nga tayo. Ting-, bak-, tingnan mo yung vacuum ko. Punong-puno ng cat hair. My gosh! Buti na lang talaga may ganyan ako at kuhang-kuha ko yung mga balahibo ng pusa tsaka mga alikabok. So ayan nga, iba-vacuum ko nga siya. Meron na diyang kasamang brush tsaka yung matulis ba para pagka sinak mo siya, yung mga bukbok ba yun? Hindi ko nga alam kung termites ba siya. So ang ginawa ko, kasi tumatago dyan yung mga pusa sa ilalim, kaya nasira na yan. Meron pa talaga siyang cloth na nakacover dyan. Tapos, Alam nyo ba na sobrang tagal na yung couch namin? Kaedad yan ng aking um, bunso, na magto twelve years old na, magto thirteen na pala. Nabili ko lang yan sa, sa garage sale. <laughs> five thousand pesos ko lang siya nabili, mi. Kaya ngayon parang balak ko siyang ipa-restore kasi matibay na matibay yan, L-shape yan na set pa. Tapos kasi yung ano niya, lumulubog na. Pero yung foam niya, mi, ang ganda pa niyan. Kaya nanghihinayang kasi ako kapag bibili ako ng bago kasi napakatibay niyan. Tsaka ang mahal ng couch ngayon, no? five thousand ko lang yan nabili. <laughs> Shoutout nga pala dun sa binabilhan ko, kaibigan ko naman yun. five thousand pesos kaya ayan. Buti na lang meron akong katulong sa paglinis, mi. Ang lakas ng suction nitong Derma Vacuum.